And sausage.
Magandang araw mga siswang! Outfit check muna tayo dahil gandang-ganda ako sa sarili ko for today's video.
Oh.
Pak, sino ka dyan, T? Nandito ngayon tayo sa Zapote seven eleven. At syempre naman mga siswang, of course, kasama natin ang Papa May.
At
Sa amin pala itong box na to mga siswang.
Sa
Opo, ito yung mga giveaway para kay Raven. Itong mga giveaways na to para sa eighteenth birthday nga pala. Kami ang naggawa ng Papa May mga siswang, kami rin ang nagprint pero biri lang namin yung mga laman.
kami
At dali-dali na nga kaming pumunta dito sa Zapote Market. Susunduin namin si Ate Dory, opo mga siswang, pero talaga namang business is business.
nagbilang
Din pala ako ni Ate Dory talaga naman tong mga tigi isang daan na ito.
to
Mahina ako sa mat mga siswang, pero pagdating sa pera ay talaga namang sinasabi ko sa inyo, hinding hindi nyo ako maluloko.
to
Tumatawa nga ako kasi ginugulo-gulo ko ng papa mo, inuulit-ulit ko tuloy yung pagbibilang, naluloko rin pala ako. After nga niya mga siswang, nandito na rin nga si Kuya Manny at sumakay na nga po kami. Napakarami din pala naming bit-bit mga siswang, gaya ng saging, itlog, et cetera.
Guwang tara
Sa kalagitnaan nga ng biyahe na si Kuya Manny kaya eto, gumilid-gilid nga muna kami. On the way na kami pa Batangas mga siswang.
ni Ah!
Pasensya na Kuya Manny, grabe talaga ang tawa namin ng Ate Dory. Hindi nakaihi ang Kuya Manny kaya lumipat kami ng iba.
Round two, round two. Eh, eh, huwag tatago yan kasi naka-video. Ah! Ah! Mew! Kitang-kita kami. Mew! Umuwi ka na tawa. Dami kayo ni Kuya Manny. Na, tapos yung nakatira pala dun na may kubo, no?
Sana lang mga siswang hindi mapanood ng Kuya Manny itong vlog ko na to. Si Papa May muna pa lang mga siswang yung pinaslip ko sa biyahe kasi aabutin kami ng one to two hours sa biyahe. Grabe kasi mga siswang, umuulan-ulan din po kasi, opo. Kaya talagang hini-hini lang ang pagdadrive ng Kuya Manny syempre para safe na safe tayong makarating sa Batangas.
Pas
Pasensya na pala kayo sa boses ko mga siswang kasi may sipon-sipon ako ngayon. Kaya yung pagsasalita ko talaga namang labas sa ilong.
Un
Pupunta pala kami sa Batangas ngayon mga siswang, opo, doon kay Ate Dory para po mag-prepare. Mag-prepare para sa debut ni Raven. Aasikasuhin namin lahat pero bago nga lahat mga siswang, eto tara kumain muna tayo. Nandito na rin pala kami sa Batangas mga siswang at dito tayo kakain sa Great Taste Inasal.
Mag
Magtatanghalian na rin kasi to mga siswang, alam ko mga eleven something ganun.
sa
Sakto naman nakaramdam ng gutom sila Kuya Manny at Ate Dory kaya let's go. Naki-C R din pala ako dyan mga siswang at ito taray, meron silang sabaw kaya tinira ko na talaga mga siswang.
O
Gutom na gutom na rin kasi ako mga siswang at mainit-init tong sabaw na to kaya tinikman ko talaga mga sim na sim ako, sinigang pala tong sabaw na to mga siswang. After fifteen minutes dumating na nga tong mga order namin, akin yung lechong kawali at yung kay Papa mo naman itong may sausage.
I sage
Sizzling pala yung sa amin mga siswang at yung kay Kuya Manny yung pusit na napakalaki. At alam ko yung in-order ni Ate Dory, liempo na sizzling din mga siswang, kaya ito, thank you Lord sa mga blessings.
at
Kain po tayo mga siswang.
tinig
Tignan ko rin bakit may buhok, ayun pala buhok ko pala yun mga siswang, talagang kinabahan talaga ako eh. Habang nakain ako mga siswang, naputol naman yung elastic band sa ngipin ko. Meron kasi niyan dalawang gilid mga siswang para talagang mag-adjust na ng papaloob yung mga ngipin.
ko
Meron din silang chicken oil.
ko
Oh, kabog mga siswang, diba? Para talagang nasa inasal ka lang kumakain.
in
Tinitignan ko yung food ng papa mo kasi parang napakasarap kaya ay sinubuan niya ako mga siswang. May naaalala kasi ako sa sausage yung mga siswang kaya naman talaga nagtataka ako, takam na takam ako.
ang
Oh, ang dudumi ng mga utak niya mga siswang, kaya ito nga tinikman ko na.
Na.
Nasarapan kasi ako sa sinubo ng Papa at maya-maya na nga wapak. O talagang ubos na ubos mga siswang. Bumili rin pala si Ate Dory ng matamisan, syempre para naman talaga mag-balance yung panlasa namin at mawala ang umay.
Buwang.
Maya-maya nga mga siswang, lumarga na nga ho kami. Opo, kasi may pupuntahan pa kami doon sa pinaka-venue na gaganapan ng debut ni Raven. At maya-mayang tsaran, nandito na rin po kami sa Tanville.
N.
Opo mga siswang, nandito na po tayo sa Tanville Garden Resort. Talagang napakaganda, napakaaliwalas at napakalaki mga siswang, at may swimming pool din dito. Kala mo talaga makakapag-swimming eh, no?
Ko.
Binayaran na nga pala ni Ate Dory yung lahat-lahat mga siswang kasi kasama na rin po doon yung catering, syempre yung mga foods na gagamitin at kakainin sa araw na yun. May napakalaking Jesus na statue doon mga siswang.
Yun.
Ayun no, parang gusto ko akyatin yun ah. May nadaanan din kami mga nagtitinda ng prutas dito mga siswang.
Charis.
Kaya ito, napabili kami ng rambutan at ito naman nagmamaganda naman ako dito mga siswang.
Kaya. Swang.
Namamanhid kasi yung puwet namin sa biyahe kaya ito nakabili na kami ng rambutan. At syempre may nadaanan din kami fresh buko. Hindi namin pinapalampas sa biyahe ito mga siswang.
Hindi.
Kasi sabi ko nga sa inyo mga siswang, pag dito talagang bibili sa Batangas, talagang fresh na fresh ang buko dito.
Ang.
Walang halong asukal mga siswang, talagang napakasarap at nakakapag-refreshing.
To.
After nga yung mga siswang, tede, nandito na nga po tayo sa mansyon ng Ate Dory. Ang sarap sa ice mga siswang, ang dami ko nakikitang green.
Ang.
Pinuntahan nga agad namin ng Papa Meu si Tatay Anghel at pinagtirik ng kandila, syempre kasama ang kanyang pinakamamahal na asawa. Sila lang naman ang biyena ng Ate Dory at nanay tatay ni Kuya Hil. At syempre pinagdasal din po namin sila.
Maya-maya.
Maya nga iniwan ko na muna ang Papa Meu para bantayan yung kandila at ako eto sa labas nag-video-video ko mga siswang.
Wang.
Napakasarap kasi talaga sa mata at sa pakiramdam yung mga nakikita ko mga siswang, lalo na kapag maraming green. Medyo makulimlim yan mga siswang, di ko alam baka mamaya uulan nga.
Min.
Abay, napakaingay mo rin rin, pasensya na po.
A.
Balik na nga tayo dito mga siswang, napakalawak ng lupain dito.
To.
May mga babuyan din sila Ate Dory dito, may mga baka, may mga manok, puno ng buko, puno ng suha, marami pang iba mga siswang.
Ma. Po. Ma.
At ang matindi doon mga siswang, may puno rin sila ng rambutan, nakakaloka talaga.
Wang. Ka.
Pero hindi pa nga taghinog, kaya talagang bumibili muna kami sa labas.
Bis.
Binalikan ko na rin pala agad ang papa mo mga siswang kasi hinahanap-hanap ako nito, alam niyo naman. Kaya nilambing-lambing ko muna mga siswang.
Kaya. Wang.
Yayakagin ko kasi mag-TikTok to, pero wala pa akong naiisip kung anong iti-TikTok na. Kaya pinuntahan ko na muna si Raven para tignan yung gown na susuotin niya at talaga namang gandang-ganda ko mga siswang.
Namin.
Bagay na bagay sa sexing katawan niya.
Nya.
Rose gold kasi mga siswang yung gustong-gusto niya at napakaputi ng batang ito. Kaya talaga namang abangan niyo yung part two sa mismong debut ni Raven.
To.
After nga niya mga siswang, umalis na rin po kami.
Mi.
Kabog, may pabaon.
Pa.
Marami pa rin kasi kaming aasikasuhin mga siswang kaya kailangan namin makauwi ng maaga. May sari-sarili din kasi kaming mga negosyo mga siswang kaya talaga namang hindi pwede magpagabi.
Ga. E.
Paalam na muna Batangas. See you next week.
Na.
Napakaganda ng sunset mga siswang, talaga naman napakasarap titigan. After nga pala niyan, nakauwi na rin kami mga siswang at bumili rin kami ng dinner namin ng Papa Meo.
An.
Thank you Lord.